Mayor Strike. Mayor Strike.
Magandang hapon po.
Oh, uh, Mayor Strike, uh, hinihingi ka kasi ni Nilo. Na, uh, ni Johnny, I'm sorry.
Binibidyo ko sila.
Ah,
Sabihin mo, kamo, andito na si Mayor.
andito na si Mayor Strike.
Ayan.
Ah,
Ano yung mga naputol na line?
si Mayor Strike.
Ayan, ayun, yun. Naririnig ko sa tinatawag si Johnny. Luz ang dito. Luz? Luz. Uh, kamo si uh, Mayor Strike Revilla nasa linya na.
Mayor.
Mayor, hello po, sir.
Okay, Johnny.
Po?
Johnny.
Po, Mayor.
Ah, uh, teka, hinihintay pa rin namin si Mayor. Naputol yung ito eh.
Hindi, ito na po, ayos na po, sir.
Ano, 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 ano na?
Hindi, nakakata na dito po si Mayor.
Oh.
Sige, so, sige.
Oh, sige po, sir. Kasi mag-ano na po kami, mag, mag-ano na
Ilalabas na.
Step.
kami para lumabas na, para matapos na po itong problema.
Uh, salamat, Johnny, ha.
Sige po, sir.
Johnny, salamat.
Bababa ko na po, bababa ko na.
Okay. Uh, wag, wala, kay uh, kausapin lang sila sandali.
Oh, sige, sige. Teka.
Ayan.
Po?
Pwede ba si Luz muna? Mag-bye-bye lang kami?
Mm-hmm.
Po?
Magpapaalam lang kami kay Luz.
Eh, isa- isasama po namin sa sir.
Ah, kasama na, isasama
Sa departamento,
Ah, oh,
nyo. Sige.
sasama daw po sila.
So, lalabas na kayo, lalabas na kayo.
Opo, opo, sir.
Ngayon na ba yan? Ngayon na.
Hindi, Johnny, Johnny, ganitong gawin natin, ano, para alam namin kung anong nangyari sa loob.
Oh.
Uh, ihang mo lang yung telepono, pare ko.
Oh, sige po.
Oh,
Para, uh,
Oh, sige, sige.
ibaba mo lang.
para narinig namin kung anong nangyari sa inyo sa loob. Ayan, oo.
Oo, oh, pero
Ayan, ayan, oo.
ayan, okay yan.
Mm-hmm. Okay, so, uh, Sherwin, alamin natin kay Sherwin na uh, lalabas na sila, susurrender na.
Sherwin. Ay, mga kaibigan, uh, in-announce sa D Z R H ni Johnny, lalabas na sila.
Mm-hmm.
Okay.
Kasama yung mga empleyada.
Lalabas na nila. Ang sabi niya, para matapos na itong sitwasyon na to.
Mm-hmm.
Okay, Sherwin. Sherwin, description niya dyan.
Uh, Reggie, uh, yun, uh, kini-clear na yung area dahil uh, many moments from now, eh,
Ayan. Lalabas na raw, Sherwin, ha? Sinabi ni Johnny.
uh, at um, lahat ng mga tao ay naman eh, kalmado at uh, wala na mga uh, makikita dito sa lalabasan ng mga ating uh, uh, kasama na nasa ng uh, Maswerte Rural Bank.
Lalabas na sila.
At um, katabi ko itong si Eileen Giron, uh, siya nga yung nagmamayari itong uh, Maswerte Rural Bank at uh, kanina pa siya nandito sa area.
Sherwin, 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 sandali.
At, uh, yes, uh, Deo.
Sherwin, at saka na muna siguro, gusto natin makita yung uh, ano ko, anong
Yes, Deo.
Description.
situation, uh, description sa ano, uh, yung uh, paglabas ni Nilo at saka yung mga ano, yung mga hostages.
Oo. Naka, naka, ano na ba yung pinto?
Uh, nakabukas na, sino ang
Nakabukas na ba?
Um, uh,
sasalubong sa kanila? Andiyan ba si Mayor?
ang uh, nandito ay yung uh, provincial director ng uh, Cavite at um, ngayon ito, ito na, uh, nakikita na natin na uh, medyo uh, niluluwagan yung daan dahil um, ipaparating
Cavite.
Hinahawi.
niya Yes, so, at um, kasama ko din, uh, so uh, kasama ko, kadikit ko pa rin ito nga may-ari ng ating uh, Maswerte Rural Bank.
Hinahawi. Hmm.
At uh, yes, Deo.
Sherwin, Sherwin, pumwesto ka kaya sa harap, medyo harap ng pinto kahit medyo malayo. Para pag pagka umusad na yung lumakad, uh, sapul, sapul na sapul mo.
Uh, bakit? Oo. Tanaw mo sila.
Oo, at um, hindi pinapayagan yung media na lumapit.
Wala. Ah, hindi pwede, may police line.
Oo, at um, nakakordon tong area na hindi pinapayagan na uh, lumapit ko sa harap mismo ng bangko o kaya tumawid siya dito sa um, kahabaan ng Giron Street. Kasi sa Bacoor.
Sumikti ka na dyan.
Uh,
Pero dyan sa, pero dyan sa kinaroro mo, Sherwin, tanaw mo ang pintuan ng uh, Maswerte Bank.
Makikita mo.
oh, tanaw na tanaw natin yung uh, pintuan ng uh, Maswerte Bank at uh, ito ay uh, may may ato, may may pintong pintuan ng uh, uh, bangko.
Ayan, okay. Sige. Steady ka lang dyan.
Kaya uh, hindi mo makikita kung ano yung uh, mga itsura nila doon sa loob ng uh, uh, bangko. At um, yung uh, labas naman eh, yung reflection ng uh, dumadaan.
Ang Sherwin, ang naiisip kong formation niyan, parang marcha, magkakasunod sila.
Yes. Ayun, um, Reggie, so
Uh, magkaka-body-body.
Baka papaikutan ng mga empleyado.
in-expect nga natin na um,
Ah,
Si, uh,
maayos at uh, ang kalmado yung uh, mga nasa loob ng bangko na lalabas. At uh, eto nga si Ginang Eileen, eh, medyo kinakabahan mula pa kanina, pero uh, sinabi ko sa kanya, reassuring them na uh, kanina pa at uh, nakikipag-usap yung mga otoridad.
Take two.
Uh, maayos sa pagsuko ng ating mga kasama na nasa loob dun sa Maswerte Bank. At uh, yes,
Okay, Sherwin. Habang hindi pa sila lumalabas, eh, kausapin natin yung may-ari ng bangko. Siya ba may-ari?
sige, sige.
si Eileen Giron, ito, Eileen.
Giron.
Hello.
Ay, magandang uh, hapon po, Miss Eileen. Kayo, kayo po ang presidente o manager ng uh, Maswerte Bank?
Magandang hapon ho. Pareho po.
Ah, pareho po. Ayan, oho. So, uh, butit wala po sa loob kanina nung mangyari yan.
Actually, ho, may trangkaso nung ho ako, kaya hindi ako nakapasok.
Ah, mm-hmm.
Tinawagan ako.
Ayan, oh.
Anong oras po ano nagsimula itong sitwasyon na to, Miss Irene?
Uh, nakikita niyo dito, dito, nakatutok yung mata ko dito sa pintuan ng
Pero may may negotiation na Sherwin, wala.
um, walang uh, visible na taong nasa harapan ng uh, bangko na um, kahit na sino mga pulis, wala, walang nagme-megaphone ng pulis.
Wala nagme-megaphone na police, walang walang ganon.
At, uh, pero ang uh, uh, sitwasyon eh, lahat ng media kinonfine sa isang area dito sa dalawa, dito may tabi ng uh, medical clinic.
Magic siya meron dyan.
At uh, sila yung uh, unang nilabas lang nila na medyo uh, masama ang pakiramdam dahil natin sa medyo uh, inaatake ko ng uh, kanyang uh, sa